Mga kasupang, isa lamang ako mahirap na magsasaka na nabubuhay sa pagsasaka ng palay, pamimitas ng prutas, at pag-aalaga ng mga hayop. Hindi ko naman ikakayaman kung i-share mo at ilalike itong video ko ito. Manood ka lamang nito ay masaya na ako. Tara mga kasupang, ipapasyal ko kayo sa munting lupain kung saan ako nabubuhay at umiikot ang mundo ko. Dito nga sa amin mga kasupang ay nagsimula na ang pamimitas ng ating mga rambutan. Napakaraming rambutan dito sa aming uh, probinsya na ito. Sa kasalukuyan nga, ito ay binansagang fruit basket dito sa amin.
Ay talaga yan.
Bagamat napakarami at napakayaman sa uh, prutas nitong aming lugar, ay hindi naman maipapagkaila na mahirap naman itong aming lugar pagdating sa pinansyal na pangangailangan na talaga namang nagiging problema namin.
Oo.
Dahil hindi naman ipapamana sa iyo ang inyong kumpanya.
Wow, ang dami. Grabe, umpok-umpok siya. Ang gandang tingnan. Sarap pag may gantong lupa, no?
Ay, siyempre.
Gustong gusto ko tuloy magkalupa.
Okay, may ganitong lupa. Katamnan ko ng maraming abokado. Aray ko.
Wow.
At kung gusto mo nga lumayo sa magulong mundo ng lungsod, pumunta ka lamang sa mga probinsya na malapit dito.
Ang dami.
Katulad na lamang dito sa Oriental Mindoro, lalong-lalo na ngayong tagprutas dito, lahat ng prutas ay matitikman mo.
Hindi ko yung tiniinan.
May libre kung gusto mo, bumili ka. Pero kadalasan marami ditong libre dahil marami kang kakilala at maraming uh, magagandang loob dito sa amin. Makakatikim ka kahit anong prutas pa ang, ang meron dito. Katulad na lamang ng rambutan, lansones, durian, at kung ano-ano pa. Lahat ng prutas na, na yata ay nandito na. Ano yan? Rong ring o R R?
R R.
<laughs> Nandiyan na yung mga kambing oh.
R R to, di ba?
Hmm.
Hmm, sabi ko na eh.
Iya mo lang.
Agawan ka niyan.
Yeah.
Tasi!
<laughs>
Putulin mo isang kaning. Hala.
Yan. Naputol talaga sa kanyan.
O yan.
Ah, okay.
Hmm.
Ay, abot na si Saida, oh. Tingnan mo. <laughs>
Oh, gawan niyo pa ako.
Dito nga sa aming bundok na to,
Ano?
Ay, lakas na yan.
napakaraming prutas at saka mga alaga kong hayop ang naninirahan dito. Masaya kapag napapaligiran ka ng pagkain, hindi ka naman magugutom dito sa amin. Yun nga lang, pagdating sa pinansyal na pangangailangan, medyo kapos kami.
Oo, mabilis lumaki na. Mabilis lumaki pag naabot
Pero pagdating naman sa kaligayahan at saka sa mga uh, magagandang bagay, napakayaman ng lugar namin na ito.
Doon lamang kami bumawi dahil ito lang talaga naman yung aming maipagmamalaki.
Lapitan mo sila. Kasi hindi yan malapit sa'yo gawa ng may pagkain sila. Oh.
Ito mga kasupang, mga rambutan na to, ah, marami itong uri dito. Simagin, R R, R five, Supsupin, zero three, lahat ng uh, rambutan nandito na yata sa bundok namin na ito.
Ay, ayaw na.
Kaya naman may uh, mga bisita tayo ngayon, katulad na lamang nito mga kasupang, ito si Dadang Channel na isa ring content creator na dumalaw dito sa ating lupa.
Pangit na lasa ng dala mo. Malanggam.